Inyo. Uh, alam niyo guys, uh, ito si nanay, um, uh, mahilig talaga ito manood ng Tulfo. Sana ay mapansin din to. Kasama ko to sa trabaho. Ah, uh, syempre guys, uh, uh, may sakit kasi to eh, parang goiter. Ah, uh, lagi niya sinasabi na idol talaga niya si Sir Tulfo. Bisaya dito, taga Samar. Um, ayan siya guys. Araw-araw, walang araw na hindi yan nanonood guys. Pag walang trabaho. Ayan siya, tapos napapatulo lang siya ng luha. Ayan siya guys. Umiiyak lang, umiiyak yan guys, nanonood yan sa cellphone. Parte ng Tulfo yan.
Uy! Ayaw ng ano.